Ito naman guys ay spring onion. Ito, spring onion. Ready made na yan. Magkano yan? Uy, mahal ah. 5 riyal. Isang ganito, plato, 5 riyal. Ito naman 5.95. Ito yung kurat. May kasama pang sauce. Malinis na yan. Ready to eat na yan. Ang mahal ng, ito naman yung, ang pangalan sa kanila ay jerjer. Jerjer ito. Masarap ito na kakainin mo na sa pritong isda, tsaka sa manok. Masarap siya. Sa mga prito-prito. 450 yan. Isang balot, 450 riyal. Ito naman ay 5.95. Ito naman ay 5.95. Yan, spring onion. Oh.